Sagdira kay
Mahal man gud pa man gud season bro. Ang sunod na sa kuan.
one thirty, eighty ra man ba?
Una may eighty, sesenta.
di ami day sa uh, kuan, di ami mga friends sa kuan. Dagat sa Cabalian. Uh, tora bay barko ditong kuan. Murag ferry boat.
Mini ferry.
Oo. Ferry boat. Ngarita sa park.
Mini park.
Lahat talaga kuya may mini. <laughs> Mini ferry, tapos mini park, mini park. Oh, may nagtitinda rito oh. Galing na kami sa prutasan. Ba't di ko pala na video yung prutasan? You know, maraming estudyanteng naka, ano, nakatambay. <clears throat> Naman day ko andere oh, pagkaon. You know, may bangka oh. Kuya, may bangka. Video ko yung bangka. Ayun, may bangka oh. No? Yay, may bangka. Papunta doon no, sa barko. Hey, may bulaklak oh. Ganda, ganda ng gumamela. Hey, marami naka ano dito sa park, mga estudyante. May pagkain oh. Mga barbecue.
Mubungkag na na mo nang mubarato na. Kanang bungkag-bungkag, hiwalay-hiwalay na.
I love Cabalian. Basta pagpa-picture diha nga na may mga tao. Nagsiset up pa lang sila para pagtinda. I love Cabalian. Nagkuha man dayta, nagprutas man dayta, man dayta, kuan mo na mabidyo eh. No. Palit ba tag prutas? Hindi ko na videohan.